Ang Alamat ng Agila ay isang kwento mula sa kulturang Pilipino na nagpapaliwanag ng pinagmulan ng agila, isang ibong kilala sa kanyang lakas at kagitingan. May iba't ibang bersyon ng alamat na ito, ngunit narito ang isang karaniwang kwento. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan, may isang binatang nagngangalang Datu Bagwis. Siya ay kilala sa buong bayan dahil sa kanyang tapang at husay sa pakikipaglaban. Ang kanyang pangalan ay nagmula sa kanyang matipunong katawan at malakas na mga bisig, na tila mga pakpak ng isang agila. Isang araw, sa gitna ng isang labanan laban sa isang malupit na kaaway, nakita ni Datu Bagwis na nalalagay sa panganib ang kanyang mga nasasakupan. Dahil sa kanyang matinding pagnanais na iligtas ang kanyang mga tao, ipinagdasal niya sa mga bathala na bigyan siya ng kapangyarihan upang mailigtas ang kanyang bayan. Narinig ng mga bathala ang kanyang taimtim na panalangin. Sa isang iglap, binigyan siya ng mga bathala ng pakpak na kasing laki ng isang agila at kakayahang lumipad. Agad niyang ginamit ang kanyang bagong kakayahan upang talunin ang mga kaaway at iligtas ang kanyang bayan. Subalit, matapos ang labanan, napagtanto ni Datu Bagwis na ang kanyang anyo ay tuluyan nang nagbago, hindi na siya tao, kundi isa nang agila. Tanggap niya ang kanyang kapalaran dahil naligtas niya ang kanyang bayan, ngunit nagpasya siyang lumipad patungo sa pinakamataas na bundok at doon manirahan. Mula noon, ang mga tao sa kanyang bayan ay naniniwala na ang bawat agila na kanilang nakikita ay si Datu Bagwis, na nagbabantay pa rin sa kanila mula sa kalangitan. Ang alamat na ito ay nagsisilbing paalala ng sakripisyo,
Katapangan, at walang hanggang pagmamahal ng isang lider para sa kanyang mga nasasakupan. Ang alamat na ito ay isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino at naglalarawan ng mga pagpapahalagang tulad ng katapangan, sakripisyo, at pagmamahal sa bayan.